Okay, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Time check po tayo, 7:50. Bago po ko umalis papuntang church, ay nais ko po sa inyong magbigay ng encouragement ngayong umaga. So, ibabahagi ko po sa inyo yung continuation po nung nakaraan kahapon ng aking pong ibinahagi. Ngayon naman po ay ibabahagi ko sa inyo yung salita o katanungang saan ako patutungo. Pagkatapos ng buhay ng tao sa mundong ito, saan siya patutungo? Ito yung totoong realidad na kung minsan ayaw harapin ng tao. Na ang buhay ng tao ay may limitasyon na ibinigay sa kanya ng Diyos buhat ng isang tao po, si Adan at Eva, ay bumagsak po sa pagkakasala. So naging design po ng Diyos sa tao ay merong hangganan. Kaya po, tinatanong natin kung saan ako patutungo. Ito po ay isang tanong sa hinaharap para po matingnan natin o bantayan natin yung sarili natin. Nasa tamang layunin ba ako ng Diyos? Tama ba yung nilalakaran ko o ginagawa ko sa araw-araw sa mata ng Diyos, hindi lang sa mata ng tao? So, basahin po muna natin ang versikulong ito. Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Sabi po ng verse na yan, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito ay masama. Now, pag sinabi pong sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, wala pong exempted dito. Ito po yung dahilan kung bakit dapat po tayo na matakot sa Diyos at sundin yung kanyang mga utos. Dahil sinasabi po dyan ng bersikulo na ang bawat ginagawa natin, maaaring mabuting bagay o masamang bagay na yan, ay ipagsusulit natin sa Panginoon. Unang-una, magkakaroon po ng araw ng paghuhukom para po sa atin. Katapos ng buhay natin dito sa mundo, hindi pa tayo papasok sa tinatawag na rest and peace. May paghatol pa. Meron pa pong tinatawag na pagsusulit ang bawat isa sa atin. So, ang bawat kaluluwa po ng tao, sa panahon na po yan, na siya po ay litisin ng Panginoon o magsusulit siya sa Diyos, kinakailangan po siyang tumayo sa harapan ng Diyos. Hindi po niya yan maiiwasan. Hindi po niya yan matatakasan. Sapagkat po yung walang hanggang karunungan po ng Diyos ang sumisiyasat sa bawat puso ng tao. Siya po yung magiging hukom. Kaya wala tayong maitatago sa Kanya sa harapan po ng ating Panginoon kapag tayo ay tumayo na sa Kanya upang magsulit. May pag-usapan po natin yung salitang kubling bagay. Ano po bang ibig sabihin ng kubling bagay? Sa iba po, ito po ay nangangahulugan na imposible pong makita at hindi po mahalata ng mata. Yan po ang kahulugan ng kubling bagay. At sa iba naman po, ito po yung sadyang itinago upang hindi po matuklasan yung mga lihim po na ayaw pong maihayag. Sa mundong ito natin na kinagagalawan, marami pong sekreto. Maging sa buhay natin, napakarami pong sekreto, mga kaibigan, mga kataski.
At kapag sinabi pong kubling bagay, yan po ay mahirap hanapin. Ngunit lahat po ng mga naakubling yan, mga naitagong yan, mga sikretong yan, wala pong makakatakas sa paningin ng Diyos. Wala pong gawa o wala pong pag-iisip na makakatakas po sa Kanya. Alalahanin po natin, ang ating pong Creator, alam po ang lahat ng bagay. Bago ka palang isilang sa mundo, hanggang sa maisilang ka, alam na niya yung future mo. Walang nalilingid sa Kanya. Now, bawat tao po ay magkakaroon ng pananagutan po para po sa kanyang ginawa. Maaari pong ito ay mabuti. So pag mabuti, maganda naman po siguro magiging reward natin. Pero pag masama, yun po ang pinaka nakakatakot at pinakakawalan po pa sa atin pag tayo po ay gumawa ng masama. Ilalabas po ng Diyos sa liwanag yung lahat po ng gawa ng tao. At mahahayag po yung bawat kubling bagay. Lahat ng naganap po sa simula ng paglikha sa pagitan ng lahat ng mga tao, siya man po ay namatay na o nabubuhay pa. Kung ang kanya pong ginawa sa lihim o sa hayag, sa publiko, lahat po ng ito ay ipaglilitis po ng tao sa Diyos. Kaya po kung sa panahon natin, walang hustisya, o sa panahon natin, hindi tayo nabigyan, mga kapatid, ng tamang katarungan. Pero sa harapan po ng ating Panginoon, hindi po makakatakas ang lahat ng yan. At lahat po ng ginagawa ng tao, even mabuti o masama, yan po ay ihahayag po ng Panginoon sa panahon na siya po ay haharap sa Panginoon. Pag pinag-usapan po natin yung masama o mabuti na magsusulit sa Panginoon, lahat po ng ginagawa ng taong kabutihan, alam yun ng Diyos. At yan po ay ipagsusulit din po niya. At lalo na po higit yung lahat po ng ginagawang masama ng tao. So well, okay kung hindi ka gumagawa ng masama. Pero meron kayang tao na hindi gumagawa ng masama? So kahit mabuting tao ka o masamang tao ka, haharap ka sa ating Panginoon. Pero gusto ko po kayong bigyan ng konting insight. Hindi po porke mabuting tao ka, pupunta ka na sa langit. Hindi po dahil sa mabait at matulungin ka, pupunta ka na sa langit. Hindi po yon ang paraan ng pagpasok sa kaharian ng Diyos. Kahit siya po ay mamatay na isang matulungin o kahit ikaw po yung pinakamabuting tao sa mundong ito. Sapagkat ang tanging kaligtasan po sa buhay ng tao ay ang tanggapin ang ating Panginoong Kristo. Kung ikaw ay mabuting tao, pinakamabuting tao ka, pero hindi mo tinanggap ang Panginoong Kristo sa buhay mo, saan ka patutungo? Hindi ka makapasok sa kaharian ng ating Panginoon sapagkat na mismo yung isang pinakaimportanteng bagay. Mabuti kung ikaw ay mabuting tao, gumawa ka ng mabuti, nakatulong ka sa marami, pero kasama mo ang Diyos sa buhay mo. Meron kang Diyos na pinaglilingkuran. Pero kung ginagawa mo lang yan at wala kang Diyos na pinaglilingkuran, sa harapan ng Diyos ang lahat ng ginagawa ng tao, kahit na sa kanyang paningin ay mabuti, ito po ay isang maruming basahan sa harapan po ng ating Panginoon. No, ito po yung patutunguhan at yung magiging wakas po ng mortal na kwento at kasaysayan po ng tao. At kahit na po sa mundong ito, lahat ay wala pong kabuluhan. Darating ang panahon, lilipas ang mga yan, makakalimutan tayo ng mga tao, ano man yung ginawa natin mabuti. Wala pong kabuluhan ang paggawa ng mabuti at masama kapag ang isang tao po ay Walang Kristong pinangahawakan sa kanya po. So ang lahat ng gawa, kahit maka-Diyos na gawa, pati na rin po ang lahat ng mga gawa ng masama ay hahatulan sa araw na yun. Ang gawang mabuti at mga gawang masama ay ilalantad ng Diyos at wala pong maitatago. So wala pong makakatakas dito, mga kataski. Walang gawa o pag-iisip na makakatakas sa kanya. Imagine niyo ang Creator, magagawa ba ninyong linlangin? Magagawa ba nating pagtaguan ang Creator? No, hindi. Kaya bawat tao po ay magkakaroon po ng pananagutan para po sa kanyang ginawa. Sa kanya pong sinabi, sa kanya pong inisip, at kung saan tinutukoy ng Diyos kung ano po, o siya mismo ang magsasabi kung ang ginawa ba natin ay mabuti o ang ginawa ba natin ay masama. Ang kabutihan sa mata ng Diyos ay hindi nakabase sa suporta ng mga tao. Kung maraming mga tao na inakala nilang mabuti ang ginagawa mo, hindi ganon ang paningin ng ating Panginoon. Higit po natin dapat na unahin na makagawa ng mabuti sa paningin ng Diyos. Dahil kapag nakagawa ka ng mabuti sa paningin ng Diyos, lahat ng gagawin mo, maging nasa paligid mo, mabuti po para sa kanila yon. Pero kung ang hinahanap mo lang ay yung papuri ng tao, magustuhan ka ng mga tao, pero hindi ka magustuhan ng Diyos, ipagsusulit mo rin yon pagdating ng Panginoon. Why? Dahil ang kapurihan ay dapat sa Panginoon lang natin yan ibinibigay at pinagkakaloob. Now, ngayon po, yan lang po muna tayo sa ngayon dahil ako po pupunta sa church. So, kita-kita tayo. Sunday ngayon, kaya mapuri tayo sa Panginoon. So, see you later!